Good day mga riders! So for today's video pala ay share ko lang sa inyo yung specs and features nitong Honda RS 125 at magkano na ba ang presyo ngayon at ano ba yung mga available colors na pwede nating pagpilian ngayong 2023. So ito nga yung RS kulay matte na gray yung nakita natin. So pagdating naman dito sa kanyang gulong guys, so kita natin naka single disc, round design disc siya, tsaka mayroon tayong single caliper piston dito sa harap na sobrang makapit kapag magpepreno tayo. At sa front suspension naman niya ay naka-telescopic fork nga ito at rim type naman ang kanyang wheelbase. At meron tayong 17 inches na rims, tapos tube type pa ito guys, at 70/90 by 70 naman yung kanyang size dito sa harapan. Pagdating naman dito sa likod guys, meron tayong 80/90 by 17, so pareho itong tube type at rim by 70 naman siya guys. So napakaganda rin ng kanyang gulong guys dahil subok nga itong gulong nila na IRC. So siguradong makapit ito sa kalsada at hindi siya madulas. Pagdating naman sa kanyang rear suspension, gumagamit ito ng parehas pa rin sa dating RS. So naka dual coil spring at swing arm naman ang kanyang gamit at chain drive na may kasamang cover. So magandang specs yan. Pagdating naman dito sa kanyang headlight, naka halogen bulb nga ito at bulb type naman sa kanyang gilid sa mga signal light niya. At dito naman tayo sa likod. So same pa rin sa parang parehas siya dati sa katulad siya guys sa XRM Trinity na patulis siya guys at bulb type rin ang kanyang gamit, pero kahit ganun pa man napaka-visible niyan sa gabi. At meron din tayong logo dito ng Honda at reflectorized na rin. Dito naman naka drum brake naman ito guys. Kung kanina doon sa front suspension natin naka-disc, dito naman sa likod naka drum brake pa ito. Pero kahit drum brake pa rin ito guys is napakaganda pa rin naman ng braking system nito sa likod. Dahil nasanay na rin naman tayo na ganyan talaga yung RS na drum brake talaga ang likod. At pagdating naman sa dashboard niya guys dito sa harapan, analog panel gauge naman ang gamit niya dito. Pero kahit ganun pa man napakaganda pa rin naman yan dahil kompleto na naman ito sa indicator. Kita naman natin check engine, neutral, at yung kanyang gear indicator dyan. At dito naman yung kanyang speedometer at dito yung fuel gauge niya. So sakto lang naman, magamit na gamit pa rin natin dahil ganun pa rin naman. At meron din tayong quick throttle dito. So napakagandang bagay ito na meron tayong quick throttle at sa pindutan niya meron tayong starter, meron tayong high and low, at meron tayo ditong signal light at busina. So wala lang siyang turn off kasi naka-automatic turn on na yung kanyang headlight. Pagdating naman sa muffler niya guys, napaka-stylish nga naman talaga ng kanyang muffler. So maganda na rin at yung kanyang apakan dito sa hulihan, napakaganda rin ng style na para siyang robot tignan. Ayan. So napakaganda rin ng kanyang decal graphics dito guys na nakalagay. At napakaganda rin talaga ng kanyang design dito sa kanyang mga flarings guys, kasi medyo sharp na to at aerodynamics na nga yung kanyang pagka-design. Pagdating naman dito sa baba guys, so meron na rin itong engine protection kasi meron na tayong araro dito, may cover na talaga siya. So napakagandang features nito.
Same rin naman sa 125 dati, so may cover rin siya at maganda rin naman ang design dito sa cover para hindi siya madaling matalsikan. Mga bato or debris na pwedeng ikasira ng ating makina dito. Pagdating naman guys sa kanyang engine specs, meron itong 4-stroke, air-cooled, single overhead cam, may engine displacement na 125cc at may bore stroke na 52.4 by 57.9 mm. At yung starting system naman niya is electric and kickstarter. Ignition system nito is fully transistorized at transmission type manual for speed constant mesh. May maximum power naman ito na 7.12 kilowatts at 7,500 revolutions per minute at may maximum torque na 9.55 Nm at 6,500 revolutions per minute. At ang fuel system nito guys is fuel injected na, kaya matipid na rin ito sa gasolina at kayang umabot ang isang litro mo sa 67 km per liter. At may fuel tank capacity naman na 3.9 liters, kaya napakasulit na rin ng motor na ito dahil nga sobrang tipid niya kumonsumo ng gas, lalo sa panahon natin ngayon na sobrang taas ng gasolina. At maganda ito kung gagawin mo itong panghanap buhay or pang daily drive. Kung gusto mo ng practical na motor, kaya kang ihatid sa point A to point B. Pagdating naman sa storage guys, meron din tayong parehas sa RS125 dati na storage, so hindi siya gaano kalakihan pero sakto yung kung meron tayong pamamili or pampalengke na maliit lang naman na mga bagay lalagay natin dyan.
Pagdating naman sa looks at design ay hindi ka papahiyain sa RS 125 dahil napakaganda naman talaga ng kanyang design. It looks premium at elegant tignan at aggressive na rin siya kasi marami siyang sharp edges dahil pang aerodynamics na nga ito. At di lang yan, pwede rin natin itong gamitin sa in-road maging sa off-road.
Para naman sa mga available na kulay, meron tayong kulay red, blue, at ito ang matte black na nire-review natin. Gusto nyo kumuha ng cash or installment, ito po yung suggested retail price niya kapag cash, 76,890. Kapag hulugan naman natin, down payment natin is 4,900. Ang monthly installment naman natin is 3,819 for 36 months. Pero meron pa tayong rebate. Depende na lang sa mga dealers natin na pupuntahan. Anong masasabi niyo mga ka-rider sa video natin ngayon? Pwede kayong magkomento dyan sa baba at i-follow nyo na rin ako sa aking mga social media accounts at pakisubscribe na rin sa aking channel para lagi kayong updated sa ating mga bagong videos na i-upload ko dito sa aking channel and also sa aking Facebook page. Maraming salamat sa panonood at sa susunod na review natin, abangan.